Alright mga master, ito. Mayroong bangkang lumubog dito. Ito'y galing pa sa laot. Bale ito'y na ano lang, nakuha lang ito ng isang bangka sa laot na lumubog. May mga tao yung mga sakay niya. Hinila ito ng Pangulong papunta rito sa tabi. So panoorin natin mga master yung itataas nila ito. Titingnan natin kung saan ang naging butas niya. Ayan, mamaya-maya itataas na ito. Alright mga master, ito. Itataas nila ito. Saan naglubog yan, bossing?
Sa may tapat ng pinag-agan.
Ah, palaot pa lang kayo. Mabuti may nakaka-rescue agad sa inyo.
O, Pangulong.
Pangulong. Ayan. Anong pangalan ng Pangulong?
Ano kasi gabi ay.
Ah, gabi kayo naglubog.
Gabi.
Ayan mga master, gabi sila naglubog. Mabuti na rescue sila ng Pangulong. Sa laot pa yan sila na ano, naglubog yung bangka. So hinila lang po ito dito ng ano, Pangulong. Mabutit na daanan sila ng ano, Pangulong. Na-rescue agad sila. So ito naman mga master, eh, ano hindi agad ito lulubog agad sa ilalim ng ano, naitapon agad nila yung ibang mabibigat na karga nila, yung katulad ng mga bato na i-diskarga agad nila. Ayan. So panoorin po natin yung pagtataas nito, makita natin yung ano niya, kung ano naging sira, bakit siya lumubog. Alright. So ito mga master, kung ito ay ano, fiber, hindi basta-basta siya ay lulubog, hindi siya basta-basta mabubutas. Kagaya doon sa aming ginagawa na yan. Ayan. Alright. So ito, nakuha pa talaga sa laot ano mga master. Talagang kawa man yung mga sakay dito. At naghahanap buhay nga para kumita. So ayan naman ang nangyari sa kanila. Lumubog sila, nakakaawa. Mabuti naman at wala na disgrasya sa kanila. Ayan. Alright mga master, ito na yung maghihila ng bangka. Ayan.
Oo.
Tumingin lang kayo dyan ng malapad-lapad. Yan.
Anong pangalan ng ano?
Master Fiber.
Master Fiber.
Oh, Master Fiber TV. Oh, ayan. Ayan ang gagamitin sa paghihila ng bangka. Yang kable na yan. Ayun, yung hihilain.
Palubog. Dapat danda.
Ayan yung nalubog. Babaltakin na yan mamaya. Andito na sa ibabaw. Tatay, may ilang bloke ang karga nyo nung naglubog kayo? 13 bloke.
Kasama sa pala ni
Gabi pa nga daw yan sila naglubog. Ito yung ano, ang tawag ditong truck na ito ay ano ay double wing. May weapon siya. Ayan. Ayan ang ihila sa bangka. Ayan. So pag umikot po ito, mapupulong po yung kable dito. Madadala yung bangka. Ayan po ang ano na yan. Diskarte na yan. So ito mga master ay ano, nalagyan nila ng kalso. Ayan. Para hindi umabante paghila nila nung ano ay. So yung truck naka-steady lang. Bali ang gagana ito yung unahan. Ayan lang ang ihila doon sa ano.
Isisentro muna natin.
Alright. So ayan mga master, tingnan nyo, naikot yung ano ah. Ayan. Bali sinasagating na po yung ano ah, kable. At nakatali na yan. Alright. Ayan, sagating na yung kanyang mga kable.
So ito mga master, bali dalawang bangka pala itong itataas dito. Ayan yung isa itataas din. Bali magkakumpanya yan. Isa na yan. Tataas din dito. Ito naman yung isa. Ayan, hihilain lang ng truck yung mga yan. Ayan mga master, hinihila na. Parang gustong maputol yung lubid na yun ah. Pero ayan, nataas na yung bangka oh. Dandahan na siya nataas. Naglagay sila ng ano, ang tawag niyan ay, anong tawag niyan, Brad? Kalo. Ayan. Para matuwid yung paghihila.
Tatawag lang sa'yo doon.
O sige boss, tabayanan ko lang dito. Ayan o, hinihila na uli.
O ayan mga master, sa ganting na uli yung kable. Ayun yung nilagay nilang muton, yung kalo. Alright. Ayan, ayan, unti-unti na siyang ano, umaahon. So ayan yung kable niya mga master, oh. Ayan, oh. Ayan na mga master. Taas na siya. O ayun pala ang naging butas niya. Yung may takip na plywood. Ayan. Yan na nabutas. Boss, alin naging butas na yan? Yung nasa ulian? Maliit lang pala ang butas.
Talagang mahina na rin pala ang mga plywood dito, kaya pala siya ay naglubog na rin. So, ayan mga master, medyo, ayan yung mga naging butas niya, may mga tagpi. Alright. Nakakapanghinayang naman yung kanilang puhunan. Palaot pa lang sila, eh, nadali naman sila. Lumubog na agad. Maiging at malapit-lapit pa. Kung sila ay nandun na sa mga hindi natanawang bundok, eh, yeah, tatakot na yun dun lulubog. Ayan, may hilahin na uli. Ayan, hilahin na uli mga master. Ayan ah. So, ayan ah, sa ganting na uli yung kable. Ayan na, kakatakot yan Francis. Baka biglang, yan na.
Eh, mukhang
Yung lubid. Ayan, sinasabi ko na ay.
yun, sabi ko na eh, lagot yung lubid eh.
Yung lubid ay.
Yun, sabi ko na, mukhang lalagot.
Sabi ko na nakakatakot ay. Alright, talagang dapat mag-iingat talaga sa mga ganong ano, pag hindi sigurado yung mga lubid na matibay.
Marupok na.
Dapat dinudubli nila.
Kailangan na lagyan ng
Hindi kaya ang ano, mabigat. So ayan oh, lagot yung lubid oh. Wala na tubig sa lobos, wala na. Meron pa ayan, kaya medyo mabigat at may laman pa palang tubig yan. Dapat mabutas na yung ano, parka. Para gumanggaan. Masuhin na yan, papalitan din lang.
Ayan. Kaya naman pala mabigat, may nakasakay. Ayan, pataas na naman. Ago, nakatanig yung lupa.
Ay, gagawa ko ng ganyan. Kasama mo yung nila ito. Pero kasama ka rin sa
Kayo po ang arrest dyan.
Ha?
Kayo po kapitan dyan. Ito si Kapitan, siya ang nagdadala nitong bangkang lumubog.
Puro din.
Taga saan ang may-ari niyan, boss?
Taga Maynila.
Taga Maynila, ayan. Itong isa rin, itataas din ito. Re-repairin din ito.
No, kasama yun ay.
Ay, isang may-ari nito, boss.
Oh, isa lang.
Ah, isang kumpanya pala ito.
Tatlo yung tatlo na yan.
Bali tatlo.
Bali, tatlo pala ito.
Yung isa, sunog.
Ayun yung isa, yung kalulusong.
Oo. Yung pa tatlo.
Oo.
Kay Andy, Andy.
Nasira naman.
Tatlo pa.
So ayan, ang isa mga master, ayan ang isang bangka nila.
Ah. Bali talaga ay.
Ayan.
Ito nire-repair nyo rin.
Yun yata ang isa.
Ay, yung isa.
Pataasan. Babugan. Oo.
Boss, kami nagagawa ng mga storage na mga ganyan, mga fiber.
Ah, kami nagawa.
Oh, baka gusto niyo magpagawa sa amin, nagagawa kami ng ganyan, mga fiber. Mas matagal makatunaw ng yelo. Tsaka hindi mo na kailangan ipit-ipitin pa ng kahoy at matibay na, hindi siya nabuka.
Ay lang, sabihin ko lang po.
O, pag kailangan nyo.
Kailangan.
Yan nyo lang po ako sa YouTube channel ko.
Nalalaglag na lahat ng ano namin ay.
Ayan.
Ang isang ganyan na naano na eh, puro tubig.
Mm.
Eh, dalawa yan eh, dalawa.
Talsik.
Mga ilang milya na po ang layo nung kayo ano, nasa laot nung naglubog kayo?
Malayo, mga kuha na eh. Mga 40 brasas kami nangyari eh, sa laot ng ano,
40 brasas, ibig sabihin ay mga
laot ng Polillo.
Laot ng Polillo.
Oo, ano na.
sa isintahin ano.
Dito, papasok na kami sa ano ay, sana.
Oo. Isintahin na pala.
Papasok na kami sa Pacific.
Ay, napapasok na talaga sila sa nasa laot na talaga sila.
Oo, papasok na sa, muntik na kami mapasok sa Pacific.
Nasa Pacific Ocean na rin sila.
Ah, kapit na talaga.
Nasa.
Yung nakaganyan na.
Mm.
Oo. Mabuti may naka-rescue sa inyo.
Ay, mayroon na agad, kaya nakatawag na sa nakatawag na kami agad.
Ah, may radyo kayo, nakaradyo agad kayo.
Oo, nakaradyo kami agad, biglang sa mga signal.
Okay.
Oo, nakakuha pa.
Mabuti nga ni, kinakuha pa.
So ayan mga master, oh.
Yung mamaya-maya, wala na signal ay.
May mga radyo sila.
Oo, kung hindi kayo nakakuha ng signal, wala.
Mabuti malapit pa sila na abot pa ng ano ng radyo. Minsan kasi pag nasa laot ka na, ang mararadyoan mo na lang yung mga kalapit.
Nakatawag na kami sa Tagalog, kaya Tagalog na nagpunta doon sa malaking bangka, yung may-ari
Oo.
Ayan.
nagsabi.
Ah, siya nang nagtumawag.
Pero pwede ka naman magradyo sa mga kalapit, makakaradyo ka rin dyan sa mga ano, makakahingi ka rin ng tulong sa kanila.
Ay, hinila na lang pala ito dito.
Yung bumalik doon ay,
Halimbawa na mayroong bangka rin doon na nasa laot na may radyo, matatawagan mo din.
dito na sa dulo ng Polillo ang malaking bangka, bumalik pa doon, kaya nakatawag na eh.
Mabuti nga, hindi pa ganun kalayo.
Oh, tayo, hindi nakatawag agad, ay mag-umaga kami doon.
Ah, buti kayo ng magandang kuha na. Lalamigin na kayo. Buta kami ng
Hindi ko bayan na.
Ah, taga Nabal. Oo, magkababayan pala tayo.
Balik. Ha?
may-ari ito.
Oo nga.
Ito sa ninyo namon, darayuan ko namon dito gagawa ng
Kaya mga master, napapansin nyo, dandahan siya na ibon. Dandahan siya na abante. Alright.
driver mo na kong bus, pag may nagpapakyaw kang mga estudyante, nagdulot.
Ayan.
Dito ako.
Driver ng Bilmar.
Oh. Ay, nakadrive ka sa Bilmar.
Biyahe ko man, oo. Oh, biyahe ko man.
Drive ba yung Nabal?
Hindi na ako ng driver. Diyan na kay lumabong mga tao, mga tao na nagpapay din ako.
Umiwas ka muna.
Ayan mga master. Silipin natin yung naging
Dapat alisin mo yung
dahilan sa paglubog niya.
Ang ano.
dapat ito ano sa ano.
So ayan mga master ang naging butas niya.
Oo.
Ayan.
Mga butas ay.
Oo. Tapos dito sa kabila mayroon din. Kabilaan ng butas niya kaya siya naglubog. Ayan oh. So tinagpian lang nila ng temporary. Ayan. Ayan ang naging dahilan niya sa paglubog niya. Nabutas. Ayan mga master, oh, dahan-dahan siya na ano, abante. Alright. Bay, sa yung ano, nasasaganting yung ano ng angkla. Yung tali ng angkla. So babaguhin po uli yung ano, kable. Adjust uli. Ayan, malapit na yung kanyang pagdadalhan niya. Dito lang siya oh. Napakalapit na. So re-repairin ito, tatanggalin lahat ng kanyang parka. Papalitan uli ng bago. Medyo aking ang kakausapin to, baka gusto na nilang ipa-fiber. Ayan, kakaroon ako ng hanap buhay dito. Alright mga master, panoorin natin itong pagtataas nila ng ano, bangka ano. So kung mga ano, bago pa lang po kayo sa aking channel, ayan, paki-subscribe na rin po ako, share. Ayan, bago lang din po ako nagba-vlog sa aking mga ginagawang bangka. Para mapanood nyo po yung aking mga video sa paggagawa ng bangka na fiber.
Dito tayo guys. Hindi na.
Yan, malapit na. Bayan na. Bumangga na sa buhangin. Ayan na.
Ayan na, mapuputol na ang puno ng niyog.
Ayan na.
Hindi na bukas.
Ayan o, mapuputol na yung puno ng nyog.
Yung matanda kanina, laki daw na ng buta.
Butas na tubig. Binaril na lang.
Sige, araro.
Hindi, doon pala daw sa laot.
Walang butas yan.
Parang hubog na.
Dumaan na tubig sa bulsa.
Sabi ni Bas na lumubog. Butas na ng malaki, kaya hindi na kaya. Kaya hindi na kaya ng kaya. Nabubuhat daw nila sa tako ba ito sa tao lang.
Sa takot.
Takot.
Ayan, mga ilan di pa na lang ito. Mga 6 na di pa na lang. Andito na siya sa kanyang pagpipistuhan. Hindi sumampa sa kalang, naging stopper yung ano kalang.
Hindi na umapoy yun. Makapoy lang kanina.
Para makakita ka ng
<laughs>
Tawa nga mga nyog dito.
Yan, dadalawang di pa na, makakarating na sa ano, sa kanyang destinasyon.
Ayan na, pag iyan pumanday na pag-aluan. Pag-aluan ng hilahin yan.